So yan, panibagong umaga, panibagong vlog tayo uli ngayon mga kautal. Please, please pa-support po sa aking bagong channel, Ka Utal Official. Love you. Samahan niyo ako mga kaonesa. Yes, alright. Ako po, Rude. Picture pala yung naandoon. Are, ang fresh. Oh, ang sarap. Ang sarap yung sa sinigang. Oh, mas masarap din ito. Tahong, fresh na fresh.
Nano na to?
Oh. Are, ang fresh. Are, ang diyosa ng palengke. Oh, ang reyna.
Shout out po.
Oh, yeah. Thank you sa shout out. Oh, yan oh. Are, ang inilaban namin ng... Anong, anong nilaban kita noon? Ikaw nanalo. Ikaw ang nag-champion ng Bukana. Miss Teen ng Bukana, di ba? Oh, two thousand
twenty eighteen.
twenty eighteen. <laughs> two thousand eighteen, nilaban ko siya nung araw, nung si dala, nung si teenager pa. Single pa siya noon. Hakot Award, Miss Body Beautiful. Oh, ang beauty niya ay si ano siya, ang beauty niya ay artistahin. Miss ni Tichian Bayani. <laughs> Oh, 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 yan. Oh, yan. <laughs> Oh, yan. Shout out, shout out. Shout out, shout out tayo dyan, mga kaoni, ah, mga kautal. Lagi na ako nagkakamali. Lagi, lagi ko lang nasasabi ang Kaonesa, hindi pala. Hindi pala sa pangalawang uh, channel ko ay Kautal. O, yan, pasubscribe sa bagong channel ni, ano, bagong channel ni Kaonesa. Pangalawang channel ay Kautal. Kautal po ang pangalawang channel. I, yan, alright. Mm. Ang magagandang dilag ng palengke. Oh, oh, kalinaw naman eh. Kaganda ng kamerang aray. Malinaw. Mm. Ayan, dito kami ngayon sa palengke. Nagsha-shopping, namimili. Yan, mga bangos. Oh, tilapia. Fresh na fresh. Hindi ka pa mapapakilay.
Hindi muna, mamaya na. Busy pa.
Ikaw, Onesa, magpapakilay ka ba? Papakilay ka.
Kakikilay-kilay ko na.
<laughs> Ay, oo nga pala. Baka sumubra na ang ganda. Kakikilay-kilay nga lang pala. Patayin nga ulit ang kilay. Wow! Gandang babae. Ay, yan ang reyna ng, ng tilapia. Yung isa, reyna ng tahong. <laughs> Aray ko. Dini tayo sa kabila.
Papakilay ka ba? Yan. Dito tayo sa palengke mga kautal. Yan. Bili tayo ng ulam. Oy! <laughs> Bili tayo ng ulam at saka soup. Ah, bimili na ako ng hipon at saka tahong. Ang isa reyna ng tahong, ang isa ay reyna ng tilapia. <laughs> Ang mga tendera kong mga suki sa kilay, mga kautal. Pa-support sa aking pangalawang channel, mga kautal. Yan. Pangalawang channel ni, Ka, ni Kautal. Pangalawang cha- ito ang aking channel talaga ay Kaonesa Official. Ito po, gumawa ako ng pangalawang channel, mga kautal. Pangalawang channel, mga Kaonesa. Ah, mga Kaonesa na naman. Ano ba yan? Pamali-mali lagi ako. Yan din tayo sa... Hmm. Hello, kuya! Shout out mo na sa aking vlog! <laughs> Ayan. Yan, alas diyes pasado na. Pupunta na tayo sa parlor. At, at pupunta na sa parlor si Kautal at mm, maghahanap buhay na uli para mabuhay si Kautal. Ayan, alright, bebe. Okay. Maganda ang panahon. Ah, magandang panahon ngayon, hindi mainit. Pupunta na tayo sa parlor. Oo, alas diyes na, pasado na. Okay. Yan, dito tayo ngayon sa palengke, mga kautal. Yan. Alright. Naku. Hmm. Medyo mahina na ang parlor ngayon, mga kautal. Kasi tatlo kaming manggugupit sa parlor. Ang malakas kasi dito sa bayan ng Nasugbu ay ang barbero talaga. Ang parlor naman po ay pasumpong-sumpong at panahon laang po ng kita. Yan, ah, barbero. Yan, barbero. Malakas ang barbero dito. Maraming barbero rito mga kautal sa bayan ng Nasugbu. Malakas dito ang barbero sa gupitan. At ang parlor naman po ay panahon-panahon lang po at pa. So kanya-kanya din ang suki. Yan.
Yan. Isa pa. Oh. Ay, ito pa, naglilinis dito ng kuko. O, yan, sa kasakila. Ito naman, barbero din. Ah, iisa ang may-ari. Okay. Ano bang petsa ngayon? January twenty-nine na. Ba? Malapit na pala ang cut-off ng Skyflakes Challenge ni na Idol Japer. Ah, February daw, anong sabi ni Idol eh. Mayroon pa daw uli isa pang pa-challenge para si February. Nako, sana naman si Kamuning eh. Hindi man niya ma-reach ang four thousand dollars sa kanilang pinaglalabanan eh. Kahit doon man lang sa makuha man lang niya ang kalahati. <laughs> So yan, nandito na tayo sa parlor. Maraming salamat po sa mga nagsusubscribe sa aking channel. Thank you so much. And I love you all. Ingat kayo lagi. Thank you so much. Bye-bye.